Kung araw-araw kang nagtatrabaho bilang sales clerk, saludo ako sa'yo. Hindi madali yung araw-araw na nakatayo, nakikitungo sa customer at pag-uwi mo, pagod na pagod ka pa. Pero tanong ko lang, ilang taon ka nang ganyan? Kumusta naman ang sahod? Nakakaipon ka ba? Kumusta naman ang pangarap mo? Baka panahon na para magdagdag ka ng option, hindi para iiwan ang trabaho mo agad, kundi para magkaroon ka ng ibang choices sa buhay. Sa digital business, kahit part-time lang, pwede kang kumita ng extra. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan, hindi mo kailangan ng degree. Ang kailangan mo lang ay willingness matuto. Kasi minsan, hindi sapat ang sipag, kailangan mo rin ng tamang direksyon. Message mo lang nag-share ng video na to. We will guide you. Ito na ang simula ng mas magandang bukas para sa'yo.